LGU Cuyapo, lumagda na raw sa MOA o Memorandum of Agreement kasama ang CLSU o Central Luzon State University para sa Techno Village Program. Ibalita mo yan, Army.
Yes, magandang tanghali sa ating lahat, sa ating mga tagapakinig, kasamang G, at syempre sa mga tagapanood natin sa ating Facebook live coverage at YouTube channel na rin. So, ayun nga, no? At live tayo ngayon dito. Kasalukuyan ako nandito sa bayan ng Cuyapo kung saan lumagda na ang LGU ng Cuyapo sa Memorandum of Agreement o MOA kasama ang Central Luzon State University o CLSU sa pangunguna ng University Extension Office para sa pagpapatupad ng Techno Village Development Program sa munisipalidad ngayong araw, April 24, sa Gallery Hall ng Municipal Building. Nanguna sa MOA signing si Cuyapo Municipal Mayor Florida P. Esteban at ang Municipal Agriculture Officer na si Ginoong Orlando S. Ramos. Habang present din si University President Dr. Evaristo Abella at Vice President for Research and Extension Dr. Edgar Orden sa naturang paglagda. Ang Cuyapo ang ikalimang bayan na opisyal na pumasok sa kasunduan para sa pagtatayo ng Techno Village. Ayon kay Mayor Esteban, first time nitong nakita ang programang ganito ka-holistic. Mula sa umpisa hanggang sa dulo ay may involvement ang institusyong katuwang dito. At hindi nakatali lamang sa pagtatanim ng palay at iba pang food commodity gaya ng mais at sibuyas, kundi sa iba't ibang forma ng agriculture na kabuhayan. Dito sa bayan ng Cuyapo, kasamang G, matagal na panahong isang beses lang sa isang taon ang cropping season dahil sa kakulangan ng tubig. Taong 2017 lamang nung dumaloy ang delegasyon dito. Kaya ngayon pa lang aniya, totoong nakaka-recover ang Cuyapo bilang isang agricultural na bayan. Kaya naman welcome na welcome ayon sa alkalde ang Techno Village sa kanilang munisipalidad. Tiwala ito na magiging matagumpay ang implementasyon ng Techno Village sa kanyang nasasakupan. Saad naman ni Mao Ramos, maswerte ang Cuyapo dahil sa kolaborasyong ito ay isang package na matatanggap interbensyon kasama ang teknolohiya sa mga magsasakang Cuyapeño. Pinagmalaki ni Ramos ang suportang ibinibigay ng tanggapan ni Mayor Esteban sa sektor ng agrikultura sa bayan ng Cuyapo. At kung mapag-uusapan ang budget, ayon dito, ang kanilang tanggapan o ang MAO sa Cuyapo ang may pinakamataas na alokasyon sa buong Nueva Ecija.
First time naman na personal na dumalo sa MOA signing si CLSU President Abella. Anya, ang isa na sa nakikita niyang advantage ng Techno Village bukod sa mahalagang papel nito sa kabuhayan sa mga komunidad ay isa itong avenue para maengganyo ang mga kabataan na pasukin ang larangan ng agriculture dahil ayon sa pag-aaral, sa susunod na 10 hanggang 12 taon ay magkakaroon na ng shortage ng mga magsasaka dahil na rin sa katandaan ng mga. At yan ang balita mula rito sa bayan ng Cuyapo, kasamang G. Ako si Army Carranza, kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Tapos na ba ang MOA signing, Miss Army?
Yes, tapos na po. May pakain pa nga si Mayor eh. <laughs> Meron pang lunch, kaya tapos merong mga kwentuhan, tapos habang kaharap din yung ibang mga farmers. Yun, nakalimutan kong banggitin doon sa ating
Ano ang reaksyon ni ano? Ano ang reaksyon ni Mayor diyan sa Techno Village?
Oh, syempre excited si Mayor Esteban kasi sabi nga niya, first, ito yung unang pagkakataon na makakita sila ng program na may intervention o tumutulong yung institusyon na kapartner mula simula, no, hanggang sa dulo, kasama yung marketing at saka yung entrepreneurial aspect ng programa.
Oo. O, saan nila, meron ba siyang mga pinropose na areas kung saan magsisimula?
Ayun nga, no, nakalimutan kong banggitin sa aking balita na meron mga farmers kanina na present. Mula sa Barangay Santa Cruz, yung kapitan doon, na si Kapitan Roberto Dumpit Jr., na magsasaka din, present doon sa MOA signing, tapos merong mag-asawa from Barangay Kakapasan. Sorry, hindi ko alam paano <laughs> nakalimutan ko paano yung pronounce. Na meron medyo maluwang na bukid na maalam na rin, hindi lang sa pagtatanim ng palay, marunong din silang mag-alaga ng at meron din silang fish pond doon, na very interested sila pagdating sa adoption, no, ng Techno Village.
Oo. Kasi ano yan eh.
Kaya, oo.
Si ano kasi si Mayora Doktora Esteban. Eh, friend friend ko yan eh.
Yes, MD.
<laughs> Ay talagang ano interest niya yung pagtulong sa mga magsasaka.
Ay, friends ba kayo?
Oo, alam mo ba kanina, after ng MOA signing, nagkukwentuhan na, no, di, habang nagla-lunch. Tinanong ko, di Mayor, sabi ko ganyan, di ba budgetan mo na yung Techno Village? Ako, syempre, sabi niya gano'n. Sabi niya, kung di mo na itatanong, ang agriculture namin, ang may pinakamalaking budget dito sa bayan ng Cuyapo. Sabi niya gano'n.
Oh,
Kaya, oo, yung support niya all out talaga. Kasi gusto nga niyang parang isulong, umusbong yung, oo, pati yung agriculture dito sa bayan ng Cuyapo.
Umunlad yung mga magsasaka.
Ayun.
Oo.
Tapos, at yung, meron sabi niya, meron din silang mga partially identified na mga magsasaka. Yung mga nakausap ko kanina, parang isang ektarya, meron isang ektarya na magsasaka, meron dalawang ektarya, na halos kung ano lang, no, palay din yung itinatanim. Kaya naman interesado sila na mas mapalawak pa yung knowledge nila pagdating sa iba't ibang mga livelihood na programs na kung pwede nilang mapagkakitaan.
Oo. So first time, sabi mo first time sumama ni Dr.
Ayun.
Abella, ang president ng CLSU. So meron ba siyang mga ipinahayag dyan sa MOA signing, during MOA signing?
First time Ayun, yes, first time ni, sabi nga ni Dr. Orden kanina, favorite daw si <laughs> Dr. Abella, Cuyapo. Pero sabi ni Dr.
Ay, bakit? Bakit daw niya favorite ng Cuyapo?
Abella,
At yun lang ang napunta niya, hindi siya nagpunta dito sa bayan ng Guimba.
kasi ito lang daw. <laughs> Hindi, joke lang naman yun. Pero napag-alaman niya daw niya. Pero kasi alam mo, yung mga personnel, o yung mga tao dito sa Municipal Agriculture Office, sa bayan ng Cuyapo, halos puro graduate ng CLSU.
Oo.
Kaya sabi niya proud na proud siya kasi yung crucial tawag dito, yung crucial part na piniplay o yung role na piniplay ng CLSU pagdating sa improvement ng buhay o livelihood ng mga magsasaka, eh, hindi lang sa Techno Village, kundi andun na din eh, nandun na sa Municipal Agriculture Office. Eh. Kumbaga, yung practice nila dito eh, parang nag-ugat din, yung knowledge, nag-ugat din doon mismo sa university. Ayun.
Okay.
Kaya, siya, sabi din niya na in 10 to 12 years na, ay baka maubos na ang mga magsasaka dahil sa old age, no? Di ba, ang pag-aaral, ang average ng mga farmers dito sa Pilipinas ay 56 years old. Yung isang kausap ko nga kanina si Tatay Rizal, pangalan niya Rizal, 74 na siya. Siya pa rin ang nagsasaka.
Nagsasaka pa rin. Oo.
Oo, doon sa kanyang palayan. Oo.
Sige.
Kaya, natutuwa siya.
Okay, maraming salamat, Army.
Yes, okay. Maraming salamat din.